Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at andito na naman tayo sa ating sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada natin ang ating petsa ngayon pong August fourteen, twenty twenty-four. Uh, sa muli, sa ating pong mga subscribers dyan, sa mga viewers natin at sa mga bago pa lamang sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayun mga idol, umpisa natin ang ating sumada dito tayo sa August. Yan ay eight. At fourteen sa ating petsa, twenty-four pa rin po sa ating taon. Ayan, simplify pa rin po natin yung mga numero natin dito. zero plus eight is eight, one plus four is five, at two plus four is six. Ganyan pa rin po sa bandang gitna. eight plus five is thirteen, at five plus six is eleven. Ayan mga idol, sa bandang baba din po. thirteen plus eleven is twenty-four. Ayan mga idol, ito po yung ating unang numero. Meron tayong twenty-four. At yun naman pong kapares niyang numero, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin yan. eight plus five plus six is nineteen. Ayan mga idol, ito po yung kapares nating numero. Meron tayong nineteen. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwede na rin po natin itong matayaan. twenty-four nineteen o kaya naman ay nineteen, twenty-four, nineteen, twenty-four or twenty-four nineteen. Ayan. At two digits po yung mga number natin. Simplify din po natin yan bago natin isumada. And mga idol, dito tayo sa nineteen. one plus nine is ten. two digit yung two digits pa rin yung ten. Kaya simplify natin yan. Kaya magiging one plus zero is one. Ayan mga idol. At sa twenty-four, two plus four is six. At ito po ang ating isusumada, one at six. Unahin natin ang one. Ayan, kunin muna natin itong ten. Sumada G is one plus zero is one. At itong nineteen, sumada nineteen. one plus nine is ten. Pwede rin po dyan ang thirty-seven, sumada thirty-seven. three plus seven is ten. At pwede rin ang twenty-eight, sumada twenty-eight. two plus eight is ten. Ayan mga idol. At dito naman po sa six, kukunin muna natin itong twenty-four, sumada twenty-four. two plus four is six. Uh, pwede rin dyan yung fifteen, sumada fifteen, one plus five is six. At thirty-three, sumada thirty-three. three plus three is six. Ayan mga idol, ito po yung mga numerong nakuha natin na pwede natin pagpilian dito sa ating sumada ngayon pong August fourteen. Meron po tayong one, G nineteen, thirty-seven, twenty-eight, sais, twenty-four, fifteen at thirty-three. Ayan. Rumble lang natin yung mga yan. Pipili lang po tayo dito kung ano po yung mga nagustuhan po natin, mga kursunada po natin mga numero. At sa ating sample naman, kinuha natin dyan yung eight, twenty-eight and twenty-eight and fifteen.
Then thirty-three at ten. Then twenty-four at nineteen. Ayan mga idol, ito naman po yung mga sample po natin nakuha sa ating sumada ngayon pong August fourteen. Mayroon tayong twenty-eight quince, thirty-three Gs, at twenty-four nineteen. Ayan, meron tayong tatlong kombinasyon dito at kung okay naman po sa inyo, nagustuhan niyo po itong mga nakuha nating mga sample, ayan, pwede, pwede niyo po matayan yung mga yan. Pwede naman kaya, pwede kayong kumuha, magdagdag, makapili dito po sa mga naka-encircle natin dito sa taas. Kaya na lang po yung pumili dyan kung ano pa po yung mga numerong nagugustuhan po natin. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong August fourteen, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po.